Play na na siya. Hello, my friends! <laughs> Bisaya nga kanta. <laughs> Wani, long time ago, I was 7 times
Champion.
win this song. <laughs> Nidaog ko ani kanta TUBOD sa NAUGHANG SAPA. Hinumduman ka, kahila ko ani. Para ni sa akong papa, namatay na. Ay, sa day. Sa akong mama. Mao ni nakapaaghat na ko og sali og mga kanta kay mao ni akong panglaban. <laughs> Oh, Bisaya sa kayo.
Pang derby. <laughs> Pang derby.
The song is very fighter. <laughs> Pang derby kung sa Ivy. <laughs> Way hilak kaya, Ivy. Way hilak kay.
Ay, karamilak.
Ay, sa muka day kay mohilak na ko day. O lagi pakpak lang ka day kay mo kanta sa kog TUBOD sa NAUGHANG SAPA. Og dawaton sa masipang pagpak, ni Masaria, pakpak day.
Pakpak!
Ay, saba day kay mo kanta ko day ha. Wala ka dito. Pakpak lang ka dito day.
Lo.
Way seryoso ay ha. Sa makasabot lag Bisaya ani ha. TUBOD sa NAUGHANG SAPA naisama sa akong luha, naitos na ug namala, dinhi niining mga mata nagpabilin ni adtong sa pagkatuhaw nga mga lumot nga daw nawad ang nasa paglaom nga may tubig pang muabot. Bisag yamo na lang unta imong dalitan aron malipay kining dughan ug una mo ako talikdan. May paglaom ba makaha nga mabanhaw kadtong sapa aron ang lumot mga lunhaw mawad ang nasa kauhaw. Bisag yamo Na lang unta imong dalitan aron malipay kining dughan ug una mo ako talikdan. May paglaom pa ba nga mabanhaw kadtong sapa aron ang lumot mga lunhaw mawad-ang nasa kauhaw? Kay ang dughan kong nahisama sa naughang sapa. Thank you. TUBOD sa NAUGHANG SAPA. <laughs> Arigato. Salamat po.